Lumayo ka dito, lumayo. Ilayo mo yan dito. Ilayo mo yan, ilayo mo yan. Allergy ako sa mga mahihirap. O yung gatas na in-order ko wala pa rin.
Boss, wala na, boss.
Anong wala pa?
Boss, pwede lumapit ka, boss?
Out of stock. Pagkatapos kayo bibigyan tigi 1 milyong bonus, out of stock. Baka ma-out ka dito. Yan ang gusto mo.
Boss, boss, boss.
Sir, wala pa yung ano, sir. Sir, wala pa yung ano, sir. Wala pa yung ano.
Ano yon?
Wala pa yung ano. Kape mo na ano, kulay gold.
Oh, lumayo ka sa camera, hindi ako makita.
Wala yung in-order.
Bilisan mo, nang magmadali ako. Ano yon?
Sir, sorry naman. Yung in-order mo na kape, wala pa yung ano, gold na sangkap na ano namin.
Hindi kape ang in-order ko. Gusto ko yung cappuccino na medyo pinakamasarap sa buong mundo.
Ah, sige sir, ano na lang.
Do you understand me?
Pwede ba bukas?
Anong bukas? Now na. Immediately. Okay?
Grabe naman yung isip ng boss.
Talaga, boss ko.
Oh. Ano?
Sige boss.
Customer service. Ano ba itong mga waiter nyo? Hindi na ako bubalik dito sa inyong kayo, mga pasaway kayo, mga waitress.
Pagalitan mo nga, boss, eh,
Waiter. Oh.
Kala ko, boss, ano, aakbat sa iyo, eh.
Pag may mga lumapat, eh, kailangan dapat good, very good.
Alis to agad ako, boss.
Diyan yung mga gusto ko sa akin.
Magkano ba ibibigay mong bonus sa akin, boss? Kasi kita mo naman yung trabaho ko sa'yo.
Puro ka bonus, puro bobo. Pag antay ka ng bonus, kakabigay ko lang ng bonus ng isang araw ah. Ngayon bonus na naman ulit. Gusto mo talagang ubusin yung pera ni Boy Millionaire ah.
Kasi ito yung trabaho ko, boss. Talagang tapat na tapat ako sa'yo, boss.
Oh. Ganyan yung mga tauhan kong mga matatapat sa kanyang amo.
Talaga ako sa'yo, boss.
Oh.
Wala ko, boss. Saka lumapit, boss.
Shout out ka pala kay sa aking kumparing FLM Marcos. Leo Marcos. Shout out sa aking idol dyan. Sa aking mga kaibigan na mayayaman dyan, na mga si Boy Toyo. Ito, Boy Toyo rin ito. Boy Millionaire para si Boy Toyo. Yan. O ano, tinanggal ka na sa katrabaho mo, hindi ka na naka-uniform.
Pulubi na ako ngayon.
Ay, dapat, yung mga pulubi, gusto ko ng mga 100 meter yung distansya.
Sir, pagkain lang sir.
Pagkain. Oo, eh, dyan lang yan.
Sir, pagkain lang.
Nasaan na ba yung
Tulungan mo, sir.
Yung itong mahihirap nito, ayaw kong lumapit-lapit dito sa akin yan.
Sir.
Doon pa lang sa gate, bigyan niya 1,000. 1,100.
Ako po
Ah.
Isang araw na akong hindi ko nakain, sir.
Isang araw.
Isang araw po, sir. Pambili lang ng ano, ng Starbucks.
Ng ano, Starbucks. Sabi, napaka-ambisyoso naman itong pulo ito. Starbucks, Starbucks ka pa. Gusto mo, basta lang, gusto mo na pantayan mo na yung pagkain ko, ah.
Sir. Sir, maawa na kayo sa akin, sir.
Ha?
Wala talaga ako.
O,
Punit-punit na yung damit ko, sir. Oh.
Maawa ka naman, sir. Sira-sira talaga yung mga damit ko, sir.
bakit ako maawa sa'yo?
Sir.
Oh, magtrabaho kayo.
Sir.
Lumayo ka dito, lumayo.
Sir, sir.
Ilayo mo yan dito. Ilayo mo yan, ilayo mo yan. Allergy ako sa mga mahihirap.